Pag-uwi ng two hundred twenty na Pinoy na pinagkalooban ng pardon sa U A E pinoproseso. Kasalukuyan na umanong pinoproseso ng Department of Foreign Affairs at Philippine Embassy sa Abu Dhabi ang documentary at administrative requirements para sa agarang pagbabalik dito sa Pilipinas ng two hundred twenty Filipino na pinagkalooban ng pardon na itinaon sa okasyon ng ika fifty-three National Day ng United Arab Emirates. Ang mga pardoned individuals ay nakadetine sa U A E dahil sa iba't ibang pagkakasala. Panoorin po natin ang pasasalamat na ipinaabot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kina His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan at Prime Minister Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum.
Mga minamahal kong kababayan, ikinagagalak kong ipabatid na sa okasyon ng ikalimamput tatlong National Day ng United Arab Emirates, dalawang daan at dalawampung Pilipino ang pinagkalooban ng pardon ni kanyang kamahalan Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Ang desisyong ito, nakaragdagan sa isang daan at apatnapu't tatlong Pilipino na nabigyan ng pardon noong Eid al-Adha, ay patunay na matibay ang ugnayan ng ating mga bansa. We extend, of course, our heartfelt gratitude to His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan and Prime Minister Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, whom I also had the honor to meet, for this very compassionate gesture. Patuloy na pinoproseso ang mga dokumento ng ating mga kababayan para sa kanilang agarang pagbabalik. Sa kanilang pag-uwi, naway maging ligtas ang kanilang paglalakbay pauwi sa kanilang mahal na lupang tinubuan. Maraming salamat po.
At ibinigay nga po ang pardon kasunod ng ginawang representasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior kasama po ang kanyang U A E counterpart. Kaya direktang resulta rin umano nito, ito ang ng pakikipagpulong ni Pangulong Marcos kay kanyang kamahalan Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, Pangulo ng United Arab Emirates noong nakaraan pong Nobyembre.
Ang liderato po ng U A E ay tradisyonal na nagkakaloob ng pardon sa pagdiriwang ng kanilang National Day tuwing December two. Inanunsyo ang pagkakaloob ng pardon para sa mga Filipino noong Disyembre twenty-six, twenty twenty-four bilang pagkilala sa pagkakaibigan sa pagitan ng dalawang bansa. Matatandaan po na noong Hunyo ng nakaraang taong twenty twenty-four, may nakadetain na Pinoy sa U A E ang pinagkalooban din ng pardon para naman sa okasyon ng Eid al-Adha.